Hindi kinakain ng mga bata yung sardinas. Sama na yung ano ng video, natakpan yata yung kamera ng talsik. Talsik ng mantika. Kala ko nabidyohan ng ganun. Hindi pala na-on. <coughs> May una pa naman kami yan ang sotanghon. Kala ko na on na eh. Hindi pa pala. So yun.
Akala ko hiring, hindi naman.
Yan. Lagyan ng tubig.
Bakit dito yung walang ano?
Tubigan na yan. Tubigan na. Dito sa hmm, maliit naming rice cooker. Maganda kasi guys ang rice cooker. Pag yung sinasalangan mo,
Doon sa amin nagsimula dati nung bago na yung gate. Sa detachment nilagyan na rin ng bawat gate na may gate na doon doon na kami nila.
konti lang kasi yung mga bata hindi man.
Tapos yung gate, na lang ng lahat.
Yan.
Kanya-kanya, bawal pumasok ang ibang tao pag walang ano. Sinagot ni strike
Yan.
Alam mo,
Kasi yung mga bata hindi ganong nag-ano ng
strike gate nakalagay sa taas.
ang tawag yan, pag sardinas. Sotanghon yan. Yan. Mamaya-maya na natin yan konting timpla saka yung sotanghon. So yun. Yan. May longganisa at saka tuyo. Suka. Takpan muna natin. Kasi yan. Ito yung mga uh, yung mga platuhan namin. Ilagay ng plato. Drawer. Kasi may mga daga. Pasukin ng ipis. Eh, tago. Uh, may mga prutas naman kami dito. Sarap naman yan. So, yun.
Yung anak ko. Mm, tulog. Kasi umuulan ngayon, masama ang tempo. December seventeen. Yung isa naman nandoon sa kwarto. Kahiga pa rin. Yun guys, oh, sama ng panahon ngayon, oh. Maulap ang kalangitan. Wala palang magic na. Hindi ko magic na. Saan? Kasi mabilis lang yan kumulo eh. Hindi gaano magastos sa gas pag ano, rice cooker na ang gagamitin. Yan, konting asin. Yun. Medyo magalaw lang ang ating video kasi ano, hawak-hawak ko yung ano. Wala naman tayong ibang camera kundi cellphone lang ang ginagamit. Yan. Yan, kulo. Kukulo na yan. Mabilis lang kumulo pag rice cooker, so makatipid yung ano ba, yung lagayan niya na rice cooker pag diyan kayo magsaing sa gas. Mabilis yan kumulo kasi manipis lang yan eh. So makakatipid kayo ng gas kaysa mga kawali na makakapal, ang tagal magkulo yun at saka kaldero. Pag mga ganyan, mga aluminum, mga ganito, yung sa rice cooker, mabilis lang yan. Kahit hinaan mo lang yung gas. Ano yan? Nak! Magic! Wala kaming magic.
Ah, magtatagal yun!
Ayun. Mm, ba? Kumulo na. Kunin na natin ang sutanghon. Yan. May sutanghon. Yan na natin. Wala mang ano yan kasi pwede na natin ilagay. Ha? Mabilisan lang to. O, diba? Tapos yung apoy mahina lang, oh. Kaya yung tangke namin ng gas, ano yan lang yan, halos three months yung M-gas. Ganun sa katagal. Pag ganyan lang ang ginagamit mo, so, pwede mo rin hinaan. Ganyan. Oh. Kasi kulo-kulo na lang yan siya. So, hindi. Eh. Ay. Hmm, butas. So, ayan lang guys.